Mato ha?
Oh, sige nay. Pinakita mo gud ako nay na nagdala mo ani. Unsay pangalan din nimo nay?
Ako, Ponsiana.
Oh. Sana. Yan. Yan, pasalamat lang ta kay God nay kay wag gyud ta ni pasagdan ba iya gyapon ta kitabangan.
Salamat ko ha.
Oh, sige, way problema nay. I hope nay ma-happy ka. Yan sa may masurya nimo nay siya naghatag na nay.
Salamat kaayo day.
Yan.
Namoy gikahatag.
Yan, sige nay, mao ra mo gud dala namo karon. Sige, amping nay, kay medyo bugat gyud ka.
Sige, sige, ngadto lang ito.
Sige nay, amping nay, bye-bye. Grabe no, ang sipag ni nanay no. Ikaw Raquel, anong masasabi mo kay nanay na nagdala sila nun?
Nakakaawa.
Nakaawa. Ikaw Nicole?
Masipag sila.
Hmm, naawa ka din no? Kasi grabe matanda na sila ba pero nagdala pa rin sila ng ganun. Kaya natouch lang kami, sabi ni Nicole na meron daw, kaya meron sana akong bibigyan nun kaso nakita ko sila nanay na kaya binigay ko sa kanila.
So ngayon guys, and sa video na to, nandito kami ngayon sa Ap- Apollo Hills, patawag na lugar na to. Yan, dito kami sa Apollo, kasama ko si Raquel. Ano, kinuha kasi siya ni Roy sa bahay nila. Kasi gusto niya isama dito. Kasi dito lang naman kami, parang gusto lang namin mag ano ba, tawag dan? Mag, o magpahangin, usap-usap lang, kwentuhan.
Papahangin.
Pero ngayon guys, meron kaming surprise para kay Roy. Alam mo na ba yung surprise or hindi pa?
Hindi.
Hindi pa, na-curious ka din. Ikaw Nicole, alam mo pa? Hindi?
Alam na.
Alam na. Ah, so ito, alam mo ba na si Roy, malaki, madami problema niya. Problemado siya dun sa ano niya, sa tawag dito, yung sa utang niya ba? Kasi di pa niya nabayaran. Pero ngayon, si pinakita ni Roy na loyal siya, gusto niya na maging part dito sa Tian T V. Alam naman niya na sobrang daming ano rules dito na kailangan tuparin, kailangan niya baguhin yung sarili niya. Pero ngayon, paunti-unti ginawa naman niya. Kaya ngayon, meron kaming surprise para kay Roy. Ito, may utang kasi si Roy na ano, na mga lagpas ten thousand ba yun? Oo. Pero ngayon, dito na yung ano, para ibayad namin dun sa ano ni Roy. Dun sa utang ni Roy. Ikaw, happy ka ba na ano na si Roy?
Sobra.
Yan, so bilangin natin. Yan, mga nasa twelve thousand to. Pero yung utang ni Roy, ano? Tawag dito. Yung nasa ten lang, kaya surprise natin, di natin sabihin sa kanya na ano. Di pa kasi niya alam guys na na babayaran natin yung utang niya. Ikaw Nicole, happy ka ba para kay Roy na ano, ma-okay na yung ano utang niya, mabayaran na?
Mm, dahil yun lang yung problema niya eh.
Oo, yung palagi niyang pinoproblema, no?
Mm.
Kasi mahirap din kasi dun yung mga challenge yung pinagdaanan niya ba. Kaya lahat naman tayo mayroong pinagdaanan, tama ba? Kaya sabi nga, daanan mo lang, huwag mo tambayan. Ang problema, dinadaanan, hindi tinatambayan.
Bayan.
Ganon. Ikaw, happy ka ba para kay Roy?
Sobrang happy.
Sobra. So ngayon, ano natin, i-surprise natin si Roy kasi umalis pa kasi si Roy. Saan ba pumunta si Roy?
Bumili ng pizza.
Ah, pumili siya ng pizza, di ba? Sinadya natin yun para, <laughs> para meron tayong plano sa kanya ba? Ang, ang plano natin sa kanya, ganito. Sabihin natin sa kanya na, ano, bayaran natin utang niya pero kukunin ko yung motor niya. <laughs> Wala siyang utang, bayad na. Kaso wala na siyang motor. <laughs> Ano kaya reaction niya, no? Yan, at prank natin siya. Pero ang sa huli, ano, bayaran talaga natin yung motor niya. Ah! Kailan ka mag-school nga?
Ka next school year. Ay, kanang
Next year. Anong year ka na?
first year college.
Wow! Ikaw, anong year ka na?
Junior high school.
Next year.
Next year.
Grade?
Grade eleven.
Grade eleven.
This eleven.
Mag grade eleven ka, mag senior na senior.
Ah, mag-senior high school ka na.
Oh, senior.
Hmm. Anong favorite subject mo, Nicole?
Except sa recess. Ikaw, favorite subject mo, Nicole?
Science.
Oh, science. Ikaw, anong favorite subject mo?
English.
Wala.
Wow.
Hindi ka ba may siya?
Sample na.
So ngayon, let's talk about English, you know. So, English challenge tayo. Since science and English, okay. Kasi magaling ako sa math eh, pero kaya ko makipag-tagisan sa inyo ng English, okay? So right now, we talk English. So, uh, what's your name?
Raquel.
Raquel, how about you?
Nicole.
Ah, uh, if you given a chance to become a Miss Filipina twenty twenty-five, uh, what will you do to the society and to the school? Uh, okay. Ikaw. What will you do to the society if you are become a Miss Filipina twenty twenty-five? <laughs> Ikaw. Ikaw.
What was the question again?
Hmm?
Okay. If you're given a
<laughs>
Murag mag-grammar mabot.
chance to become a Miss Filipina twenty twenty-five, what will you do to the society?
All I can do for the society is I want to be a good role model. Mm.
Mm.
<laughs> Joke.
Uh, and, and why are you laughing?
I want to be a good role model for the society, and oh,
Please continue.
Hmm.
And
that's it.
Mura ko mabulol.
<laughs> That's it.
wow.
Nicole Moreno, Philippines.
Wow. <laughs> Ikaw, what will you do to the society?
Asa? Ay na lang, kuya. Ay. <laughs>
Ay, di gito mo ako ah.
<laughs> Ikaw.
Luto.
Ay.
<laughs> Okay. Next question. If you're given a chance to be a boyfriend and Roy de Balos, do you accept the challenge or no?
No.
<laughs> No, and why?
Because Roy, I treat Roy as my kuya.
Wow!
Uy, uy, sana all.
Kaya dito na si Roy. Grabe, thank you Roy. Grabe, bait mo naman Roy. Grabe. Nali naligo ka pa ba? Ah, hindi ka naligo? Grabe, ang sarap naman yun. Saan ka ba bumili, Roy?
Yellow. Yellow white.
Yellow.
Ha? <laughs> Gagi, sabi mo malapit lang.
Yellow na, murag yellow niya.
Sabi mo dun lang.
Wala man.
Oh, ito na. Grabe, Shopee delivery oh.
Wala lang kanino.
Ay, Shopee delivery. Maxim pala.
Maxim.
Maxim, tsaka Lalamove.
Magsisi, nagsisisi. Magsisisi.
Grabe, ang pogi mo kayo ngayon, Roy. Ganda ng gupit mo. Anong, ano yung, ano yung pinaka, ano, Roy? Yung pinaka matindi mong problema na hindi mo makalimutan? Aside, aside sa ex mo?
Adto, Raquel.
Ha? Aside sa ex mo, ano yung pinaka problema mo?
Adto. Para makita ka.
Sa motor ko.
Oh, yung motor mo? Yun, yun ba lang yung pinoproblema mo? Yung motor lang?
Madami akong problema.
Yung, pero yung number one, yung motor.
Pero mas number one, yung motor.
Unang problema niya,
Kapag mawala na yung motor ko,
mawala na yung problema sa motor.
kapag mawala yung motor ko,
Kung wala yung motor mo,
Mawawala ka na rin. <laughs>
mawawala na.
mawalan ka ng gana sa buhay. U- unang, unang problema ni Roy, guys, unang-una, pinoproblema niya kasi pag naglalakad siya sa mga maraming tao, ang daming tumatawag sa kanya na pogi. <laughs> Maraming, maraming tumatawag sa kanya na pogi. Kaya alam, kilala ko naman si Roy na ayaw niya tawagin pogi kasi sabi niya, I know that, di mo na kailangan sabihin. Kasi no, no, normal lang naman yan sa akin eh. Pogi papa ko. Pogi talaga ako. Yung unang problema niya. Pangalawa, dami nagsasabi sa kanyang cute siya. Yun yung pangalawa
Oh my God! Wow!
problema niya. Pangatlo, pinagpipilahan siya pag pupunta siya sa mall. Pinag-aagawan siya ba? Alam mo sabi, sir, may cellphone kami dito, sir. Mura na lang, sir. May discount.
<laughs>
<laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pero, <laughs> benta pala.
Binibinta na pala.
Ito, Roy. Meron kaming surprise sa'yo, Roy, di ba? Ah, pinoproblema talaga yung ano mo, yung sa motor. Sinasabi ko sa'yo, babayaran natin yun, ano, monthly. Di ba? Pero since mahal ka ng mga sponsor, mahal ka ni Sergio, tsaka ni Tita Marilyn, naghati sila, Roy, para bayaran daw yung motor mo. Kaso, <laughs> oh, tuwa si Roy, oh. Kaso, Roy, kaso, Roy, bayaran ko yung motor mo, wala ka ng utang.
Wala na.
Pero, ako yung magdala ng motor mo.
Baliw ka yata eh!
Kabate. <laughs>
<laughs> Oo nga.
Doble na. Paano, paano gagamitin yung dalawang motor?
Ako magagamit sa motor mo. Tsaka, tsaka mo makuha yung motor mo pag nabayaran mo na ako.
<laughs>
<laughs> Hindi, Roy, joke lang. Ano, bayaran na natin yung motor mo. Sa, sama, samahan mo ba ako? Sama ba ako pa sa pagbayad? Ako ba yung mag-abot?
Pwede rin ako kasi para mas masarap sa sa tawag na.
Para mas.
Mas nindot ba?
Pero sabi doon ng pero sabi doon ng sponsor, ako daw yung mag-abot sa motor mo.
Rinas ba? Mm, pero na kung kana kana ana ba?
Pero kasama ka. Ah, pero kasama ka. Ah, so ito, Roy.
<laughs>
Yan, bilangin natin. Yan, bilangin natin.
Hala!
Bilangin. Mga, ito, Roy.
Lipaya, Roy, ah.
Bilang.
Smile sa...
Bilangin natin. Ah, ito, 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 ito. Yan, bilangin natin. Kamay mo, Roy, kamay. Kamay mo. Kasi bayaran natin yung motor mo eh. One. Yan, kamay mo. One,
One,
Two, three, four, five, six,
two, three, four, five, six,
six, seven,
seven, eight,
seven, nine,
eight.
nine, ten.
ten. Kulang pa kasi ten, no yun, di ba?
Eleven.
Yan. So ayun Roy, happy ka ba Roy na binayaran, nag, naghati kasi si Sergio at saka si Tita Marilyn para sa motor mo. Tag six thousand sila. Kaya ano masabi mo Roy kay Tita Marilyn at Sergio na pinu-, full na nila binayaran yung motor mo para wala ka ng no problema? Anong masasabi mo Roy? Ito, ito ka. Ano masasabi mo?
Ayaw, <laughs> ayaw ko umiyak, bro.
<laughs> Ano masasabi mo kay Tita Marilyn dahil mahal ka talaga nila, gusto ka talaga nilang matulungan?
Ah, sir, ah, una sa lahat si Tita Marilyn. Ah, Tita, ah, salamat sa malaking tulong na binigay mo. Ayaw ko umiyak. <laughs> Kasi kakaiyak ko lang pagkagabi.
<laughs> Oh, tuloy mo. Ano sabi mo Tita Marilyn?
Ah, nang the best gid mo nga sponsor na mo nga ano Tagalog sa ah, the best nga sponsor.
The best.
Andam nga mo tabang sa mua.
Pero happy ka naman Roy na tinulungan ni Tita Marilyn tsaka Sergio.
Ah, happy na ko.
Kay Sergio naman, ano masabi mo?
At ni Sergio, maraming salamat rin, Sergio.
Hindi mo, hindi mo ba in-expect Roy na sa kabila ng lahat ng mga challenge, mga pangyayari, mga nangyari sa atin, dumating pa sa point na dito yung nagkaintindihan, pero natutulungan ka pa rin ng sponsor. Hindi mo ba in-expect na tutulungan ka? Tapos yung, yung hindi mo pa nakaintindihan dati, yun pa pala yung tutulong sa'yo. Hindi mo ba in-expect? Pero happy ka naman, Roy.
Ako mag-speak ka niya.
Hindi mo na-expect na ma-full na talaga yung motor mo. Mahal mo naman kami, Roy.
Ah, mahal. Eh, ganahan tag gusto mo kog mulambo ato ang pagbarkada ug ato ang sa atong pag-vlog. Mainta mulambo nga ato ang atong channel.
Yay!
Unta magdugay ta ninyo kung unsa ito may kanang natay problema, dapat share kita dapat kay aron dili ta magkabuwag-buwagay, di ba? Kay lisod na kayo magkabuwag-buwag ta ni tanan.
Ha? Kaya always remember na hindi ka talaga pinabayaan ng Diyos. Kahit ano, always mo lang isipin na pag meron, pag binigyan ka ng challenge ni God, it means mahal ka ni God. Kasi pine-prepare ka lang eh. What if na lang binigay sa'yo agad-agad, eh baka wala ka dito ngayon.
Hindi ka tutulungan ni God na paano maging okay, maging mabait, maging mabuti, di ba? Pero dahil mabait si God, pinili ka, ginawa, ginawa ni God, pinunta ka dito para at least dinikit ka sa mga okay, yung mga same ng gusto mo ba? Kaya mahal tayo ni God, Roy. Always mo lang tandaan na mahal tayo ni God, di tayo pinabayaan, kahit anumang mangyari sa atin, mahal talaga tayo ni God. Kaya totoong may Diyos, kasi imagine mo sa sobrang daming challenge na dumating.
Dami.
Dami, di ba? Alam ko marami kang problema ang kinakar- kinakaharap. Sabi nga, ang problema, dinadaanan lang yan, di yan tinatambayan. Kaya happy ka naman!
Ah, maraming maraming salamat Sir Joe at Tita Marilyn sa binigyan niyo ito. Mara laking tulong na ito. Laking tulong na ito, promise. Ah, mahal ko po kayo lahat.
Ah!
Kami mga kabarkada kasama sa team namin.
Part two kami dito dito sa kinakain namin, no? Yun, yan, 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 yan.
Part two.
Part two! Ay, part two ba to? Or, anong tawag doon? Ay, okay.
Ano oh?
Okay. Ano
Napatanong ako, ikaw na ba yung pinangarap ko?
Ah.
Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin man ang mundo. Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin.